Good morning, good morning. What's up guys? Nagbabalik si Mister Dimples Vlog. Time check, eleven A M. At hindi pa tayo nagtatanghalian, kaya meron tayong uh, pupuntahan na kainan na naman. Basta kainan, tayo ay maglalagalag. Hindi kami nagluto ng lunch kasi nga doon talaga ang punta namin kasi on the way siya papunta sa aming uh, patutunguhan. Kaya pinalano namin na doon na lang kami mag-lunch ngayon. Kaya tara na, samahan nyo kami at atin ang susugurin ang kainan na yon, isang restaurant na yon. Let's go! One hour ang biyahe bago tayo makarating sa pupuntahan natin na restaurant na yon. Kaya sigurado, gutom na gutom tayo niyan. So, sigurado mapapahataw tayo niyan. Sa bypass road nga pala tayo dumaan mga guys. Kasi para makaiwas tayo sa traffic. At medyo mabilis tayo makarating. At talaga namang baka abutin tayo ng uh, lipas ng gutom. Eh, masama akong malipasan ng gutom. At ako'y nagtatatambling. <laughs> Location natin ngayon, nasa Bauan, Batangas na tayo. At malapit na tayo sa location na ating uh, kakainan. Malapit na tayo guys. Sa banda-bandaria na lang. At tayo makakatikim na ng Arabic food. Arabic food nga pala yung aming uh, kakainin. Ito, dinayo muna namin to. Namiss ko na yung uh, mga pagkain sa Saudi. Kaya ito, nadaanan namin. So, subukan namin kung masarap pa dito. Pasok tayo sa loob. Ito, pababa lang. Pasok tayo. Parang medyo maliit lang yung pwesto nila pero itong ating sikajut.
Let me just say one thing, one thing.
One thing. One thing.
Naka-order na tayo guys dito. So habang hinihintay natin ang ating order, eh, tamang video-video muna tayo. Eto na, ito na yung in-order namin. Isang chicken na biryani, oh, nakakatakam, at saka isang chicken kabsa. So tigisa kami ng order para matikman ni Commander yung lasa ng Arabic food. Kasi ngayon pa lang siya makakatikim nito, makakakain. So mukhang katakam-takam. At saka yung amoy niya, kuhang-kuha. Kuhang-kuha yung amoy ng kabsa at biryani sa Middle East. Kaya tara, upakan na natin.
One thing. Let me just say one thing.
At mapapansin nyo dito, habang ako'y nagsusuot ng aking gloves, si Commander ay bumabanat na.
Let me just say
<laughs> At mukhang sarap na sarap talaga siya. Kaya kakain na rin ako. Masarap siya guys. Usually kasi pag uh, first time mong kakain ng kabsa o biryani, hindi mo magugustuhan ang lasa. Pero si Commander, nagustuhan niya kaagad ang lasa, kaya approve. Masarap, masarap. Ito nga oh. Nagpalit kami dito ng aming kinakain. Kaya sulit, sulit. Sulit yung uh, lasa. Naubos namin guys yung aming uh, in-order na biryani at chicken kabsa. Ito nga oh, sa sobrang sarap, sinisimot namin yung uh, buto-buto. Kasi malasa. Sobrang sarap. Kaya guys, kung naghahanap kayo ng uh, Arabic food, gusto nyo matikman ng Arabic food, dito lang sa Nova's Food House. Malapit lang to, tabi ng uh, kalye dito sa Manghinao, Bauan, Batangas. Recommended to guys. Sulit. Napakasarap ng menu nila. So subukan nyo guys at hindi kayo mapapahiya. Ayan nga oh, sa sobrang uh, sarap. Buto na lang yung natira.
Eto! Tapos lang kumain. At pauwi na nga kami. Busog. Salamat nga pala sa Nova's Food House. Babalik kami kasi nagustuhan namin yung lasa ng inyong biryani at chicken kabsa. Sige guys, kita-kits na ulit sa sunod na video natin. Ride safe at God bless sa ating lahat.